Lugmok po lahat ng pako. Ya, ito na po, nakalbo na po pati aring baybay ilog. Aba. Ayun po, ngayon po na may check natin yung kubo number 4 po. Oh. Tara po kung anong nangyari na po. Pero pakilasa ko po naman ay hindi gaano. Yan, andito na po tayo. Gawa po ng hindi gaanong ano po ba? Hindi gaanong na wiswis ang ano, ang mga dahon-dahon yan. Oh. Narinig na po tayo sa kubo number 4 po. Salamat po naman at ligtas ang lahat. Oh, ay ayos. Yan po ang kubo number 4. Ayos po oh. Salamat po naman Panginoon at naligtas po ang lugar na rin. Tayo po ngayon sa episode na ito ay <clears throat> ayos na, kumbaga kampante na po. Ay tayo po ay dudukloy na din sa ilog. At titingin po tayo ng pako. Ay talagang sa puso, papaya ay yun na po, ilang araw na yun ang ating ulit-ulit. Ay atin po ng mga ano, pako, mamamako po tayo. Yun, tara po, sama-sama po tayo. Ayan po, titingin po tayo ng pako doon sa kabilang banda. Pero parang may pagkalaki pa po ang tubig. Oho. Pero okay po naman yan, basta maganda po ang panahon. Oho. Okay po yan. Hindi po nakakapangamba bagi tatawid po ba tayo ng ano, yung umuulan sa Ilaya. Ah, pagkakalinis po ngayon ng ilog. Oh. Napakalinis ng ilog. Naroon po ang kubo number 4. Oh. Ayos po naman. Ligtas na. Ah, para po naapektaduhan din pala ang pakuan. Oh. Pero doon po naman sa bandang itaas, hindi. Oh. Aba, pagkalakas pa ng agos, kahit po malinaw. Oh. Pero kaya po naman.
Ito po, noong unang panahon, ganito daw kalaki ang tubig, yung normal na tubig, oh. Nung hindi pa po kinukuha ng ano po ba, ng kumpanya yung malalaking ano doon, malalaking balong, malalaking spring, oh. Yan, ito po dati normal na yung ganito kalaking tubig. Pero po pag ito'y tagliit, ito mga batong ito, kita. Yan, kamukha ho na rin, kitang-kita yan. Aba, ay ari po pala na may panit din. Oh, nadali rin ng baha. Manding ka po dito may mga umaasang tao, oh. Na ay naman, nadali ng baha, oh. Ah, ilang araw din po silang hindi makaka-harvest. Oh. Siguro po mga 1 month, pagkaganda naman ito, 15 days. Kawawa din yung pong ating lagi nababagat dito. Aba, butit hindi po umabot din eh. Aba yun. Apektado din po ng bagyo. Oh. Panit. Aba, kainaman yung dinaanan, oh. Mga 15 days po, babawi na ito. Oh. Ilang days po silang hindi makakapanguha, gawa ng ilang days na bago po bumagyo. Ito pala hindi pa naharbisan. Oh. Wasak po, pati pakuan, oh. Ay, ari po ubos ang pako, oh. Yan, yan, ari pa man si Kuya Tanya yung nangunguha din, eh.
Sayang po oh. May mga ilan pa rin po naman natira oh. Pero hindi na po gaya ng ganong kadami. Ay, si kuya po wala na makukuha din eh. Yung umaasa po dito, dito na daw po siya umaasa. Sobrang lakas po pala ng naging tubig dito ng baha. May isda oh. Yun, oh, laking dalag oh. Laki. May mga isda. Pagkalaki ng dalag. Siguro po yung nanginginain. Laki eh. Are po, ang naging ganap doon sa ating pong pinanggugulayan. Oh. Aba. Yan po naman ay good news at bad news din. Ano ho? Kumbaga sa bad news, wala silang ma-harvest ngayon. Antay lang sila ng 15 days. Bawi po naman yan. Sobrang kapal po ng magiging ano na yan. Ng magiging harvest. Oh, at nagbagsakan po yung mga pako ay. Ang layo pala ng inanuhan na yun. Malawak din po ang napabagsak. Oh. Nagsampitan yung malalaking kahoy ay. Oh. Ay, ubos. Katanapan ang nangyari po din eh. Oh. Ganito po, kalaki ang naging tubig po din sa ilog. Oh. Ay tama po, ilog naman po ay. Di kumbaga nga, yung mga libreng gulay din eh. Wala na, napanik na. Oh. Naay po naman tayo, may mga napili pa oh.
Grabe po pagkalikasan ano. Ibig sabihin po naman ito siguro nagpapahiwatig sa atin na pahalagahan po talaga. Oho. Yan po naman talaga ang ating ginagawa. Pahalagahan ang kalikasan. Tayo po'y diretso ahon na po. Ayos na po aray. Oh. Nakadali na tayo ng panggisa. Ay talagang lapat lahat ng pako. Oh. Wala na din eh. Ay tayo po medyo nanghirang laan ng ilan oh. Ay dati daw po sila, kaya nila mga 80 tali, 50 tali. Ay ngayon wala makukuha. Oh. Lugmok po lahat ng pako. Oh. 15 to 20 days. Oh, kahit hindi natin ano ito. Pagkadami po niyan. Sana lang po wala nang magiging kasunod na baha po ito. Para makabawi. Ya, ito na po. Nakalbo na po pati aring baybay ilog. Aba. Yan po ang naging ganap bago ang ano po, pagkatapos ng baha. Pagkatapos po ng bagyo. Nakakalungkot pong isipin na ano. Oh. Yan, napanit po ng baha.
Pagkalaki po pala ng sinampahan ng tubig ay oh. Hanggang doon pa oh, sa gilid ng kahoy oh. Oh, ano yun? Nagalaw oh. Ano yun? Ah, laki ay pawikan. Kita niyo po, pawikan. Ayan, pagkakabilis naman. <laughs> Pawikan. <laughs> Yeah, kung kayo po ay taga rito sa lugar, ano po, ito po yung sinasabing CP. Yan, nasa CP po tayo. Oh. Pagka po lumaki ang tubig, ito yung pinakamaluwang tawidan ng tao. Uho, yung mga ito po yung daan ay. Ito po yung dating daan namin pa school yan, itong gilid ito. Papunta po tayo sa bahay, sa kubo number 3. Oh, yan, dito lang. Oh. Gawa po na ang tubig dito. Kung mapansin niyo po ba ay parang umiikot pa pagayan. Kumbaga, pumunta tayo dun sa dulo, pupunta muna sa tabi bago babalik din eh. Kung doon po naman tayo tatawid paparoon, hindi pa ganun pa rin oh. Oh yan, umiikot po ba ang tubig? <clears throat> Yan, pansinin niyo po, may ano yung tubig oh. Parang nagkakaano po, nagkakaikot. Hindi po naman siya ipo-ipo, kumbaga bumabangga doon, babangga din eh, babangga din eh. Kumbaga nagtatatlong angle po ba? Yan na po, napakalinaw po ng tubig. Oh. Tapos po, ito rin ang nagiging mina ng buhangin. Yan, yung mga ginagamit po dito sa barangay. Ah, napakalinis. Oh. Maasul-asul ay. Yan, ito po ninyo. Oh. Naipon na ang buhangin. Oh. Yan, puro buhangin na po yan. Kapal na naman ang tinambak na buhangin. Talaga pong kung tutuusin natin ang tayo nga, kumbaga yung buhay natin, kumbaga may good news, may bad news tayo, pagaya-gayan lang ano. Kung naging may apektado man po doon sa kabuhayan doon sa kabilang banda, meron naman dito na paboran na pwedeng gamitin ito. Oo, yan. Oh. Dito lang po naman ito sa barangay. Yan, oh. Mm. Napakarami na po nabuong bahay dito sa barangay na dito nang galing, mga kulungan ng baboy. Yan, tiyan po na ulbok ang tubig. Oh.
Ayun po, tayo po ay may libreng ulam na. Aho, yan. Basta po, sa lahat-lahat po, tayo po ay kumbaga sasabay lang sa agos ng buhay. Oh. Hindi tayo pwedeng ma-stuck lang sa iisang part. Yan lang po ang masasabi ko po, ano. Basta sasabay lang tayo sa agos ng buhay. Oh. Kung anong ano ngayon, eh di yun. Oh. At kung malakas ang agos ngayon, di yun. Kung mahina, di yun pa rin po. Yan, napakaganda po. Ating pagmasdan na laang ng sabay-sabay at nang tayo po ay ma-relax. Oh, yun. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, diretso uwi na po tayo. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.